Hi guys! Nakaabot na ko gikan sa syudad. Eme! Bing! Bingkay! Hala ka, Bing. Bing. Aray!
Bing.
Guys, nasilong na dahil ang alaga namin si Bingkay, oh. Ang gwapa nga babae. Ay!
Bingkay.
Da, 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 da. Bing! Busog na si Bingkay?
Iya.
Ay! Ayoko na si Bingkay, ha? Oh, yes, nakalibang si Bingkay. <laughs> Mura og black pearl.
Nana siya, bibi.
Bata! Ha?
Nana ni siya, bibi.
Okay, nabdos ba yun na si Bingkay, Bing na? Nabdos ka, Bing? Ay! <laughs> Da, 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 da. Bing, ano nangyari sa'yo, Bing?
Hoy. Diyan na na iya na na na.
Ay, oo, yan ang mga friend.
Uy,
Yes, iyan ang mga friend. Di ba, Bing?
Nakasama ko bro. Ano
Bing! Busog na si Bingkay, ba, Bing? Hala, kagwapa man sa bata na yan, oy. <laughs> Ano, Bing? Ay, ka-pretty sa badge! <laughs> Da, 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 da. Tara na, guys. Dodong!
Ay, labutan mo.
Dodong! <laughs> Tara na, go na. Tan si Wayway, guys, nauna na, nagkit-kit na siya og bukog. Nga si, kinsa ni? <laughs> Si Bingkay. <laughs> Da, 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 da. Tara na, guys. Go na, arat na.
One man. One.
Oh my God.
Joke lang ah. Diri tagi ah.
Hello, everybody. Ah. Ah.
Patay na pa yan ako.
Uy, kadagan sa kanding didto.
Oo,
Ano?
Yun.
Ha?
Nita na ko na mo ni tanto na wa ko.
Dito man ko sa sawang.
Ikaw di wa ka ngu.
Dito man ko sa sawang man.
Nalabatan ko sa aswang ba. Pagkaglok na ko. Kay nagunitan ako. Dire kay tiil kay. Hapit ko nalabatan ba.
Uy. Mao ba?
Abi yung dira nanago.
Ala ka, lagot.
Dita dira Juni. Ta dito.
So nga rita sa unahan. So guys, hapit na gid mo ngit-ngit no. Pero sigdi lang. <laughs>